Isa na mga revelation yung gagawin natin dito sa video natin na to, no? So, bali ito, ayan ha mga bossing. So, yung gagawin natin na video na to, so ito, huwag kayong magagalit dun sa mga tao na minsan ay nagtatama nung sa tingin namin ay tamang trabaho. So kayo, huwag kayong magagalit mga bossing ha, dun sa mga namumuna nung mga mali. So dapat magpasalamat pa kayo dahil may mga katulad namin na nagpapaalala at nagtatama ng mga dapat gawin pagdating sa construction work. So bali dito kasi napakasimple lang ng ating gagawin dito. So ngayon, nagpasukat kami ng ready mix na gagamitin pambuhos dito sa aming flooring. So ngayon, ang computation ko, lumabas sa computation ko is wala pang 9 cubic. Pero ginawa namin 9 cubic. So actually, mga 8.5 lang sana yan eh. 8.5. Basta hindi siya abot ng 9 cubic, ginawa na lang namin 9 cubic ngayon. Nung may dumating dito na magsusukat, ang ginawa nila, nung naandito pa lang, kinuha yung sukat ng area, ang sabi ng may-ari, at saka nung isang kasama niya, compute na. Nung naandito pa yung nagsusukat. Sabi niya, bukas na lang, sasabihin na lang. And then, nung pag-compute nila, pagbigay kay boss, doon sa may-ari ng bahay, lumabas ay 16 cubic. So ngayon, ito, nag-message sa akin si boss. Ayan yung ating message niya, yung aming convo. So baka sabihin niyo, gumagawa lang tayo ng kwento. Ayan. Ito yung aming convo. Basahin nyo. At para malaman ninyo. And then, dinouble check ko yung aking gawa, yung aking sukat. Baka naman kako, ako ang mali. Di ba? Pero, sinukat ko ulit para makasigurado. Ayan, may video na nga tayong ginawa ng actual na sukat natin. And then kita nyo, di ba? Mapapanood nyo, wala pang 9 cubic. May pasobra pa yan, mga boss ha. And then, hindi ko alam bakit naging 16 cubic yung ating ano. So ito, hindi naman siguro malay natin, no? Baka tayo nag-iisip lang ng hindi maganda siguro do sa part na yon. Pero wag naman sana na pasosobrahan nila yung sukat kasi nagbabayad tayo ng sakto, nagbabayad tayo ng tama, tapos lalamangan tayo. So bali sa video na to, lagi kong sinasabi ako kaya namumuna ng mga maling ginagawa sa construction work para maging paalala sa inyo, reminder, babala, ano. So wag kayong magagalit. So katulad nito, ng ganito, sa bibili kayo ng ready mix kinakailangan, may marunong magsukat ng bubuhusan, i-double check nyo nang sa ganun. Eh pag umorder kayo at binigay sa inyo nung magsusukat ng ready mix yung sukat nila at hindi nalalayo doon sa sukat ninyo, okay na yon. Pero pag ganun kalaki, isipin nyo, 6 cubic yung sumobra. So masyadong malaki yun. So okay lang sana kung 1 cubic. Yun ay pwede natin sabihin na excuse na yun, na sabihin natin na may allowance. 1 cubic okay na yun, pero pag ganun kalaki, isipin nyo 6 cubic, hindi na tama. So gaya ng sabi ko, ito mga boss, reminder ko to. Ano, babala ko sa inyo. So sana wag nang mangyari sa inyo to. Mga boss, ha, susukatin natin and then susulat ko dito yung every area natin, no? Para malaman natin kung ilang meters nga ba, ilang cubic talaga yung papasok. Okay? Yan, susukatin nila. Hindi na kayo magsusulat. 4.4.
4.22. Ah, 422.
422? O 4.2. 4.2. Tapos ito. Hanggang dito sa kanto. Okay? 4.2.
4.2 by ilan yan?
370.
3.2. Okay, 3.2. 2, okay. Tapos, dito naman, dito, dito.
Ito na.
Bali, ito yun, hanggang doon.
Ito na kaya.
Hanggang dito, hanggang dito. Sa kanto na yan. Ay, idiretso nyo na doon, idiretso nyo na. Hanggang sa dulo na.
Kaya.
Sige, kaya yan, mahaba yan. 7 meters yan eh. Ilan?
770.
7, 770, 7.7.
7.
Tapos mula dito hanggang dito sa poste. 7.7 meters to mga boss ha. By, ilan yan? 2.5.
5.
By 2.5. Oh, may allowance na yan.
Tama to.
Okay? Tapos, okay na yan.
Okay na.
Dito, dito, dito naman, dito. Doon, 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 ting. Hanggang doon.
462.
4.6. 4.6 by, mula dyan sa kanto na yan hanggang dito sa kanto na to. Okay.
340.
340. 3.4. Dito naman. Ito, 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 mula dyan sa hagdanan hanggang dito sa kanto. Ilan?
193.
1.9, tapos hanggang doon, hanggang dyan sa kanto. 1.9,
By 198.
198. Ay di ano na, 2.0. Oh. Okay. Tapos, mula naman dito sa kanto, hanggang doon sa kanto. Hanggang dito sa kanto na to.
Hanggang dyan kaya.
Ilan?
3 meters.
3 meters, tapos yung lapad nito. 3 by, okay, hanggang dyan lang. At yun na may kakaperanggot na yun.
271.
271, 2.7. 2.7. Okay. Ito.
Pasok na dito.
Ayan.
183.
1.8. Oh, hanggang dito, yung lapad. 1.8.
122.
1.2. Okay. Tapos, mula dyan hanggang dito.
362.
3.6. 3.6 by,
By ito. Medyo
sige, sakto yan, sakto. Hanggang dyan sa kanto.
217.
217. 2.1. Tapos ito. Yan, simula dyan sa kanto din hanggang dun.
O ito, may lababo yan, pero buubuuin na natin yung sukat. Ilan?
2 meters.
2 meters by, ano lapad nito?
2 meters?
2 point, ano, 2 meters din, ano? 2 by 2. O, ayos na. 2 times 2. Okay, so ngayon kukumpute na natin lahat yan mga bossing. So bali ngayon, yung kapal ng ating buhos is 12 cm mga bossing, no? Okay, so bali, imumultiply natin yan sa 12 lahat. Okay, 0.12 meters or 12 cm. Yan, 12 cm. I-convert na lang natin yan. Nilagyan natin ng point para 0.12 meters or 12 centimeters. Okay. And then, re-reveal na natin kung ilan nga ba to. Cellphone mo, pero nga cellphone mo. Is, una, 4.2. Okay, 4.2. Asan multiply nito? Times 3.2 equals 13.4. Imumultiply natin doon sa ating kapal yung ating 0.12 meters or 12 centimeters. Lagyan natin ng point ha. 0.12. Okay, so lalabas dito 1.6. 1.6. Okay, next naman. 7.7 times 2.5. 7.7 times 2.5 equals 19.12, 25. Multiply naman natin sa 0.12. Okay, 2.3. 2.3. Okay, next tayo. 4.6 times 3.4. 4.6 times 3.4. 15.64. Multiply ulit natin sa 0.12. Okay, 1.8. 1.8. Next. 1.9 times 2 equals 3.8. I-multiply natin sa 0.12. Okay, 0.45. O, gawin natin kalahating cubic pag ganyan ha mga boss, 0.5. 0.5 na. Okay, next. 3 times 2.7. 3 times 2.7. 8.1. Multiply natin sa 0.12. Okay, 0.97. Gawin na natin 1. Okay, sarado natin sa 1 yan, no, para may pasobra na tayo. So, hindi siya abot ng 15 cubic mga boss. Oh. Malayo. Layo ng estimation nila. 1.8 times 1.2. 1.8 times 1.2. Okay, equals 2.6 times natin sa 0.12. Okay. Ayan o, 0.2. O, lagyan natin sa 0.3. 0.3 cubic. May allowance na rin tayo. 3.6 times 2.1. 3.6 times 2.1. Okay? Ito, kitang-kita nyo mga boss yung computation ko ha. Wala yan daya. Kaya yan ay ano, legal. Multiply natin sa 0.12. Okay? O, 0.9 cubic. Gagawin na ulit natin 1 yan. Okay?
O, para may pasobra. O, last, 2 times 2. 2 times 2 equals 4 times natin sa 0.12. Okay, 0.48. Okay. So ngayon, ito total na natin lahat ha, mga boss, para ma-reveal na natin kung ilan nga ba talaga. Okay, 1.6 plus 2.3 plus 1.8 plus 0.5 plus 1 plus 0.3 plus 1 plus 0.48. Okay, ayan o, 8.9, di ba? Sabi ko sa inyo mga boss, ayan ang sagot natin, di ba? Ang estimate ko, 9 cubic to, sinabihan ko na nung una, 9 to 10 cubic. So ginawa nila, 15 cubic yung kanilang estimation dito. So i-review natin to kay boss, hindi na tatawag natin. Bahala na silang mag-usap mga boss. So bali yan yung computation natin mga boss, ha, malinaw na malinaw. 8.98. Sabihin natin 9 cubic, may pasobra na tayo. At sa mga sukat natin, kita nyo, may mga pasobra tayo. May mga portion tayo na namang buhos, pero sinama na natin sa sukat, diba? Okay, so yan yung total, 9 cubic. And then, ang sinasabi nila dito is 15 cubic yung kailangan daw natin. Pero sobra na yon, di ba? Sobra na nga 6 cubic, hindi natin alam mga boss kung ano yung diskarte nila. So bahala na yung may-ari at saka yung in-order natin ng ready mix kung anong magiging desisyon nila. So basta tayo, kita nyo, nagsukat tayo ng actual mga boss. Kita nyo, kayo na bahalang mag-comment dyan. Leave your comment below and then huwag makalimutang mag-subscribe and mag-follow dito kay JULYEMZ. Ayan, shoutout sa inyo lahat mga boss.